So mga kamekanika, ayan po, ah, nalagyan ko na po siya. Ah, so mga kamekanika, nakabit ko na po pala itong stock at nakabit ko na rin po yung pinaka-ground niya. Ayan po. Ah, so mga, mga kamekanika, after naman po natin na mahinangan to, alalagyan naman po natin ng electric tape, ah, iwas shortage din, shortage din po siya sa dito po. Ah, so mga kamekanika, ilalagay ko po itong, ah, ito po pala, ah, itong wire na to ay dun po sa may switch na nilagay natin sa may side mirror. Ah, ito pong ah, brown na wire ay ikakabit ko po dun sa may stock horn. At ito po, eh, ito pong blue, ah, ikakabit ko po dito sa may green. At itong black po ay dito na po sa may new horn niya.
Pre, baka maano yung bigat langis niya. Ibig sabihin parang ngayon lang lumabas yan. Eh, yun nga kailangan dyan. Kasi pag, um, lumabas, di ba, tinakbo mo, matik yan. Ngay- ngayon, tin- pag yan, tinakbo mo ngayon, matik yan, lalabas ulit yung temperature niyan. Ngayon, kailangan papahinga yan. Ah, walang ano dyan. Overheat na.
Di makakatulak, pre.
Nasaan ba?
Ha?
Sana?
Molino.
Ay, alanganin yan pre, gawa ng baka mandamay, mandamay damay pa yan.
Ah, so mga kamekanika, nakabit ko na po yung relay tsaka yung mga wire sa busina. Tsaka po yung sa stock horn. Ah, so mga kamekanika, explain ko po sa inyo. Ah, itong green po, ah, kinabit po siya sa may ah, blue na wire dito sa may switch. At itong yellow po na wire sa may relay ay kinabit po dito sa may socket ng stock horn po. At ang itong red na wire naman po ang kinabit sa may ah, kinabit po sa may ah, dito po sa may new horn. Ayan po.
Ah, tapos mga kamekanika, itong ah, wire na nilusot ko kanina, ah, dito ko po ilalagay sa may positive.
Sila mag-isend na tayo, no? Kasama yung puta tayo.
Nilinisan, no?
Wala bang kapisan doon? Ay, si Ray, si Ray, nasaan?
Baka na-spray, na-spray ang mukha ko nung ano eh, presyo na.
Marami na. Ilang anak na rin si?
Isa naman ako, yung babae.
Lalaki.
Eh, tapos mo lang yun, no?
Ah, pare.
Malayo rin siguro takbo rito. Putput mo eh.
Ah, pre.
Ano ba siya? Kaya nga. Sabi niya,
Ah, meron na kamo ako nakasama yung tumelo. Baka na kaya kamo ko.
Ano, right?
Makakalit ako pag ano. Tapos eh, meron mga ganito, budget sa buo na. Ha?
Ah, wala.
Rescue ka muna kay Risa. Makakatulak si Abel eh. Sablay, sablay tuhod.
Ah, so mga kamekanika, nakabit ko na po yung wire na, sa, na galing sa may horn po. Ah, nakabit ko na po siya sa may positive, sa battery po. Ah, so mga kamekanika, okay na po siya. Nakaayos na po. So, i-sound check natin. So, ito po, sa una. Ayan. <laughs> Ayan po. Tapos, yung sa may stock horn niya po. Ayan po. Ito yung new. Tapos, ito po yung sa stock. Ayan. So, okay na po siya mga kamekanik. Ah, so, yun na po mga kamekanika. Shoutout nga po pala sa mga ah, tricycle driver ng Bella Vista. Ah, hi po sa inyo. Ah, yun lang po. Bye-bye.